Yan. Sa madiskarteng tatay, nanay dyan, ano? Uh, mag-ipon kayo ng pambili ng used oil de kalan. So, napakaganda po. Uh, ayan. Blue na blue ang apoy niya. Hingi-hingi lang ng langis sa mga kakilala, yung mga used oil nila. Ayan, magagamit nyo sa pagluluto. Ang ganda. Panalo ka dito. Diba? Tapos, may alaga kang manok. Ayan, nasunog na pala. Hindi ko na mamalayan. <laughs> Lakas ng apoy. <laughs> So, yung mga madiskarte dyan, ano? Isa to sa diskarte kung paano kayo makakatipid. So, ang laki ng tipid ko dito sa pang-araw-araw na gasol. So, at least uh, three times a week ako nagluluto dito. O di kaya, pag nagluluto naman ay bultuhan. Uh, isang ki, uh, dalawang kilo agad na adobo na baboy para pakuluan dito eh. Talaga namang eh, ika nga eh, panalong panalo. Hindi ka nagtitipid sa gasol. Lutong, ika nga eh, lutong gusto mo, lalo na sa adobo, no? Sa mga kagaya ko na gusto mag iga-iga. Yung tipong medyo tuyo ang adobo. Tapos ito, fried chicken. Diba? Ayos good, ayos. Tingnan nyo naman ang apoy, oh. Wala kayong masabi dyan. Tingnan yung blower niya, oh, ganun lang kaliit yan, oh. Charger lang siya. Kung hindi siya magastos. Panalo. Ang bango. <laughs> Yung mga nagtatanong kung yung luto niya ay humahalo ba, naglalasa ba yung langis. <laughs> Walang katotohanan yun. Uh, para ka lang nagluluto sa ano din, uh, kahoy. Ano ba ito? Oh, nasusobrahan ko na tuloy, napakwento ako. <clears throat> Ihip-ihip no more.